Welcome to Sikat Story.
Kim Chiu interview. Umamin sa publiko na masaya silang dalawa ni Paulo Avelino dahil napapadalas ang kanilang pagkikita. Bukod sa pagtitaping, sunod-sunod na proyekto pa ang dumarating sa kanila. Ngayong araw ay dumalo sila sa isang photoshoot para sa bagong endorsement. Labis ang kaligayahan ng mga fans. Nakikita nila kung gaano kabilis dumapo ang blessing sa kimpau. Bukod nga rito, ay aabangan din natin sila sa iba't ibang lugar at magkakaroon ng travel abroad sa darating na June. Sobrang busy ng kimpau. Non-stop ang kanilang pagkikita. Samantala, agad naman na naglabasan ng mga komento ng mga supporters. Ayon sa kanila, ang perfect ng couple na ito. Hindi kailangan pilitin magpakilig sa lahat. Ang lakas ng karisma nila sa taong bayan. Kahanga-hanga na unti-unti nang lumalago ang kimpau. Kaya nga mga bashers ay patuloy na naglalabas ng mga ikasisira ng dalawa. Ganun talaga kapag inggit, handang manira. Pero hindi nila alam, mas itinataas nila ang couple sa kanilang ginagawa. Kakapanira nila, todo bigay naman si Lord ng mga magagandang opportunity. Kung ang ginagawa mo sa kapwa mo o kung ano ang ginagawa mo sa kapwa mo, ang bilis din ng balik niyan sa'yo. Ayon pa sa isang komento, nakakataba ng puso na worth it ang paglaban ni Sir Deo sa kimpau. Bago pumanaw, hindi talaga siya pumayag na hindi magiging maganda ang karera ng, ng alaga. Panigurado na masaya si Sir Deo sa magandang natatamasa ngayon ni Kim Chiu. Ang daming ganap sa Showtime, Monday to Saturday, nasa ASAP tuwing Sunday, at may mga taping pa sa dalawang projects. Sobrang sipag ng idol natin. Ito lang ang masasabi ko. Kim Chiu and Paulo Avelino lang ang malakas. Ilan lang iyan sa mga komento. Ang daming ganap. Totoo kaya na ibang level na ang saya ng kimpau?